Dito sa Pilipinas, maraming tao dito na nagsasabi, ang Pinoy daw tamad.
Hindi sila ganun kasipag dito kasi nasa home country sila eh. Pag nasa abroad sila, they work on their own, they study on their own, they live on their own.
Namamayagpag at nananatiling magagaling ang Pilipino pagdating sa abroad. Numbers will tell us how talented we are. Unfortunately lang, dito sa bansa natin, eh talaga namang kapos.
Sa oportunidad.
Ang Pinoy daw, masigasig talaga silang mag-aral. And at the same time, when they get to work, masipag. Kaya marami rin doon sa mga companies ay hinahanap ay Pinoy.
Have you ever wondered why the Philippines is the most important country to the world?
O F W Filipinos known as the best servers and best workers throughout the world.
In peso, magkano ang sinisweldo ng mga normal na working student mo?
Estudyante natin, pag nagpunta ron, susweldo yan ng mga
Kung yung buong pamilya ninyo ay madadala mo sa abroad, then go ahead and probably dun mo makita yung buhay na pinapangarap mo sa ibang bansa. Good morning, good afternoon, and good evening mga boss. So nandito na naman tayo sa pinakabagong episode ng R D R Collabs. Kung gusto ninyong makapag-aral, makapagtrabaho, at manirahan na sa iba't ibang bansa, kagaya ng Australia, Canada, New Zealand, Paris, may makakasama tayo ngayon na tutupad ng inyong mga pangarap na magtrabaho at manirahan na sa ibang bansa. Please welcome the Chief Operating Officer of Trident International Education, an affiliate of A M A Education System to International Pathway. Pakikilala ko po sa inyo si Doktora Marietta Sicat. Welcome, boss.
Pleasure's mine. Thank you very much.
Ano po itong programa na ito?
It's an international pathway na ino-offer sa mga estudyante na gustong mag-aral, ipagpatuloy ang pag-aaral nila abroad. Habang nag-aaral sila doon, pwede silang magtrabaho kasi allowed ng government na magtrabaho ang student visa holders for twenty-four hours a week.
Yes.
After nilang matapos yung course nila, let's say pumili sila ng two-year course or three-year course, pwede silang magkaroon ng post-study work visa. And then after that, ay pwede na silang mag-apply for permanent residency.
Ang Trident is an affiliate partner of A M A Education System to International Pathway.
A M A Education System. Yes, that's right.
Ano-ano yung mga courses ng mga estudyante dito na kung saan pwede sila makapag-aral, then at the same time, may trabaho din nag-aantay sa kanila?
Yes, ang courses ng A M A Education System like Information Technology, Hospitality, Travel and Tourism, Engineering, Healthcare, Education, pati yung K to twelve, lahat yan ay offered at in demand sa Australia, New Zealand, and Canada.
Napakalaki pa rin ba ng demand ng workers abroad?
Napakalaki, especially sa Australia. Post-pandemic, sobra-sobrang dami ng kailangan nilang tao na workers.
Bakit Australia?
Ang Quality of education nila is comparable na sa United States, United Kingdom, European universities. In fact, meron silang group of eight universities na nasa top fifty ng uh, worldwide ranking. Second, yung job opportunities nila is napakarami.
Talagang in demand na in demand ang Pinoy sa abroad.
In demand.
Sa palagay nyo, bakit?
Yes. Aside sa gusto nila ang Pinoy sa pag-aaral kasi masipag mag-aral, they are really straight in, in their studies. Hindi kagaya nung iba na ibang lahi na pupunta ron, ang gusto lang magtrabaho.
Ibang lahi.
Ang Pinoy daw, masigasig talaga silang mag-aral. And at the same time, when they get to work, masipag. Kaya marami rin doon sa mga companies ay hinahanap ay Pinoy. If I may mention, meron tayong isang partner sa France na ang hinahanap ay interns sa hospitality. They go there for paid internship. Preference nila ang Pinoy.
Since maraming mga banyaga ang gusto tayo, ang tanong ko naman is eto, dito sa Pilipinas, bakit maraming mga tao dito na nagsasabi na ang Pinoy daw tamad?
Nakakalungkot na isipin na dito pa sa atin sinasabi yon. Sa tingin ko naman, hindi sila ganun kasipag dito kasi nasa home country sila eh.
Comfort zone.
They are in their comfort zone, tama. Pag nasa abroad sila, they work on their own, they study on their own, they live on their own.
Oo.
So kailangan talaga nilang magsipag doon sa country na titira nila.
Ang mga foreigner believe sa atin, tayo naman believe na believe sa mga foreigner, di ba?
Sa foreigners. <laughs> That's right.
Dito mo makikita, in spite of cultural indifferences, namamayagpag at nananatiling magagaling ang Pilipino pagdating sa abroad. And numbers will tell us how talented we are. Unfortunately lang, hindi naman natin maaalis na talagang dito sa bansa natin, eh talaga namang kapos sa oportunidad.
Yung Trident came out of the ambassador's uh, thoughts na sabi niya, marami tayong estudyante, makakapagtrabaho sila after. Pero ang magiging work nila ay hindi pa ganun kaganda kaagad. Why don't we send them abroad? Makapag-aral sila doon, makapag-work. And yung kinikita nila sa part-time work is more than enough to sustain them in their living in uh, other countries. Makakapag-save pa. Tapos magkakaroon sila ng chance to be permanent residents. Dala nila ang buong family nila doon. So they could have a better future.
Hindi naman natatapos na komo nag-abroad ka, eh magiging empleyado ka habang buhay. As a matter of fact, maraming mga kababayan natin na O F W na nagtatrabaho dati sa abroad na naging permanent residents na sila and some of them is naging citizen na at nakapagtayo sila ng sarili-sarili nilang negosyo sa iba't ibang bansa. Ano masasabi niyo tungkol doon?
Totoo yun. Kasi meron tayong eskwelahan na, na nakapartner sa Australia na estudyante lang siya dati. Nag-aral parang iba, nag-part-time work, tapos pagka-graduate niya, nagtuloy pa rin siya magtrabaho doon, nag-apply na residency.
Yes.
After nung citizen na siya, instead of putting up a business na yung mas malaki ang business, naisip niya is magtayo ng university Para ma-accept ang mga students, to give them chance din na makapag-aral kagaya niya. So nagtayo siya ng mga universities sa regional areas of Australia and also in New Zealand.
Australia. Yung mga nag-aasam, syempre gusto nila makapag-aral din sa abroad, no? Ano yung proseso niyan?
Kailangan muna namin sila makausap. We will assess yung qualifications sila, yung kung ano pinag-aaralan nila rito, anong objective nila, kasi gusto naman natin is maging genuine student talaga sila doon.
Yung iba, ang ginagawa nila, estudyante in-apply, nagti-T N T.
Ayaw natin yun kasi binigyan sila ng government na Australia ng chance, dapat gamitin nila yon. Gusto nating malaman ano ba talaga objective mo, anong gusto mong pag-aralan. Pag na-assess na namin sila at sinabi anong gusto mong course, bibigyan namin sila ng mga options where to study, locations, financial considerations, baka napakamahal or different rates or fees. Bibigyan din namin sila ng options kung saan mo gustong tumira, sa Sydney ba, sa Melbourne, and so on. Then from that list, pipili yung estudyante. Pag napili na siya, kukunin na namin documents. Tutulungan na rin namin sila mag-fill up na application, yung mga academic credentials nila, transcript, diploma, Form one thirty-seven with English proficiency certificates.
Oh.
Pag nakumpleto namin yon, papadala namin sa country that they are applying for. Pag uh, na-admit na sila, magbibigay ng offer letter ang university. Explain namin yon sa estudyante, this is your offer letter, it contains all the terms and conditions of your enrollment, yung fees na dapat mong bayaran. Pag acceptable na yun sa estudyante, babayad na siya directly to the university. Insurance, kailangan niya as mandated by the government. And then, ipapadala na namin doon ang proof of payment. They will give him the confirmation of enrollment. Yung confirmation of enrollment, yun ang unang-unang document na isasubmit niya sa visa application.
Under A M A Education System, ano yung mga courses na po pwede nilang kunin sa A M A Educational System para makapag-apply sila dyan sa international pathway?
International pathway. Unang-una doon, information technology. Number two is the food and hospitality. Napakalakas din doon. And then we have the healthcare, aged care, care for the disabled, even the early childhood education and care, and skilled workers like building construction, carpentry, automotive, even hair and beauty, at saka yung agriculture, horticulture para sa New Zealand. That's uh, very much in demand din doon.
Nababanggit niyo yung Australia and New Zealand, pero may nabanggit kayong iba pang mga bansa kanina. Like Canada, Japan, and Paris, ano naman ang mga potentially na po pwede kong kunin para makapag-apply ako dito naman sa tatlong bansa na to?
Yeah, yung sa Paris, nakafix siya sa hospitality. They will be assigned in Michelin restaurants, mga Cordon Bleu hotels.
Mga high-end, tsaka mga luxurious.
High-end, oo. Magbabayad sila initially processing fee, but then pagdating nila doon, for six months, they get paid. After the six months, at inoffer na sila ng company ng rest and work permit, nasa sa estudyante na yon if gusto niyang magtuloy pa doon or bumalik para tapusin yung kanyang course.
So, nakagraduate ako, example, sa Australia. Diretso na ako magtatrabaho or Do I have to still apply for permanent residences?
Una-una, mag-a-apply ka muna for post-study work permit.
Para makatrabaho ka?
Legally, oo.
Oo.
Pwede magbigay ang immigration ng two years up to five years. After that, if gusto mong bumalik, edi bumalik ka. But most of the students na natatapos doon, nag-a-apply ng permanent residency.
Pag permanent resident ka na doon, paano yung mga magulang mo?
Even during your stay as student visa, pwede ka na magdala ng isang family member. Pag single ka, maybe your parent.
Oo.
Pag family man ka, you can bring your family.
Ano yung mga kinakailangan nilang requirements para at least pagdating nila ng abroad is hindi nila kailangan mag-T N T?
Yun nung mag-a-apply nila, dapat talagang may admission sila from the university or from the school. Dahil pag alis pa lang mo dito sa immigration natin, hahanapin na yung admission mo. Dapat yun ang una nilang kunin, confirmation of enrollment. Of course, yung passport nila, overseas health insurance. Pag inadmit naman sila ng university and nabigyan ng student visa, they are legitimate student visa holders. Makakapagtrabaho sila legally for twenty-four hours a week. Pero hindi nila dapat iwan yung pag-aaral nila.
In peso, magkano ang sinisweldo ng mga normal na working student?
Minimum wage ho ng Australia is twenty-three point four three Australian dollars per hour. Times forty, that's about eight hundred pesos. And they can work twenty-four hours a week. Yung eight hundred mo, times mo sa twenty-four hours, that's about...
nineteen thousand two hundred per week.
Estudyante natin, pag nagpunta ron, susweldo yan ng mga thirty to thirty-five per hour.
thirty to thirty-five per hour normally.
Yes.
Yung full-time, yan.
Ang full-time mo, pwede silang mag full-time during term breaks, which is forty hours per week.
Magkano ang kinikita ng mga full-time sa ano?
Doble nung weekly nila.
So, pwede silang kumita ng two hundred to three hundred thousand pesos sa pera natin.
Thousand per, yes, pesos per, yes. If you allot one thousand six hundred Australian per month, you'll be living comfortably compared to what you will be earning in one month. Ma-, matatabi ka pa. Ina-advise din namin sa applicants, kailangan mo lang i-produce is yung first na funds mo to live.
Yes.
Pagdating mo ron, you can work and earn on your own.
Yung sa akin kasi, Doktora Marietta, meron akong laging sinishare sa social media, especially doon sa mga kababayan natin na overseas Filipino workers.
Filipino workers.
Kung yung pamilya nila ay nandito sa abroad, I encourage them to establish and probably put up a business here in the Philippines. Kasi mahirap yung malayo ka sa anak mo eh. Mahirap yung malayo ka sa pamilya mo eh. Pero sa case na to, kung yung buong pamilya ninyo ay madadala mo sa abroad, then go ahead and probably doon mo makita yung buhay na pinapangarap mo sa ibang bansa. Now, naniniwala ka ba ang isang ordinaryong tao dito, pag dinala natin sa ibang bansa, po pwedeng mag-iba yung pihit ng tadhana sa buhay nila?
I've seen, uh, people na naging successful. Actually, estudyante siya ng ama eh. Hirap na hirap siya makapag-aral kasi farmer ang parents niya. Gustong-gusto niya ngayon na mag-abroad para mag-aral doon. Sabi ko, bakit gusto mong mag-abroad? Tulungan ko ang parents ko kasi mga farmer, I want them to live comfortable life naman. Ang ginawa niya, wala siyang pambayad. You know, yung land nila, in-apply niya for loan. Nakapunta siya ron. Pagdating niya ron, talagang naghirap siya, nagtrabaho, nag-aral. And then hanggang sa natapos niya yung accounting course niya, and then tinuloy pa niya sa Master of Accounting.
Ngayon, isa na siyang auditor sa P W C and ayaw kasi pumunta ng parents niya doon. Bumalik siya, nagbigay lang ng funds sa parents niya para magtayo ng business. But then, bumalik siya doon kasi doon siya nag-improve, doon siya nag-level up. Sabi niya, itutuloy pa rin niya magtrabaho doon sa P W C. At the same time, he is now planning to put up yung business niya sa accounting firm para makakuha ng mga clients doon sa Sydney. Nag-start siya rito na napakasimple, payak na pamumuhay, pero naging successful siya in a matter of three and a half years.
It's all about the value eh. May magsabi lang sa'yo, uy, ang galing mo, uy, ang husay mo, uy, welcome ka, uy, tinatanggap ka namin dito, pamilya tayo rito. Yung mga ganong klase, hindi naman sa nilalahat ko, pero marami kasing mga kumpanya dito sa Pilipinas na napaka, ano, nagdi-discriminate. Isipin mo ha, hiring, graduate, with experience. Paano kung fresh grad ka? Kaya talo tayo ng ibang bansa, eh, they can actually utilize yung human resource nating mga Pilipino kasi totoo naman magagaling tayo. Hindi lang tayo nabibigyan ng tamang break sa buhay. So, Doktora, what else ang ino-offer ng uh, Trident International Education?
Of course, yung aming assistance sa kanila, not only here, but post-visa, post-admission. Bago sila lumipad, bibigyan namin sila ng pre-departure orientation. How are you going to live in Australia or Canada or New Zealand?
Alright.
We have to orient them kung anong dapat nilang gawin, saan sila pupunta.
Correct.
Bibigyan din namin sila ng support sa paghanap ng accommodation so that pagdating doon, hindi sila kung saan-saan lang titira para mapangalagaan natin ang kanilang situation doon. Yung iba naman magtitipid pero kung saan-saan lang titira, ayaw natin ng ganun. We continue yung pag-follow up sa kanila kahit nandun na. Pag may problema sila, kami ang kakausap sa university. Kagaya ng isang estudyante, binigyan siya ng load na four days a week ang pasok. Sabi niya, paano pa ako mag-work niyan kung four days ako nasa school? So kinausap namin yung school, university, give them chance na makapag-work. So kinompress yung klase niya sa two days in a week. The rest of the days, nag-work siya.
Sa mga working student, ano-ano yung mga trabahong nakukuha nila doon?
Kagaya ng isang estudyante natin na accounting, nakapasok siya sa accounting firm. Nakapasok sila sa mga I T companies who are well-equipped with technology na ino-offer sa mga estudyante.
Yung mga hinahire ko rin ng mga empleyado, gusto ko mga fresh grad, gusto ko mga nag-aaral pa. Kasi mas madaling turuan yung mga yun eh. Kung maiintindihan lang ito ng mga kapwa ko business owners. Napaka-talented po ng mga Gen Zs. Mabilis silang makakatch up, mabilis silang makapag-adapt, tsaka alam nila yung mga trends eh. Sana yung requirements natin, hiring process natin, magkaroon ng improvement so that hindi naman maubos ng Trident <laughs> yung mga estudyante nito. Baka mapunta na lahat ng Australia kasi napakaganda ng ino-offer ng Australia sa Canada, sa New Zealand. Bago tayo matapos, Doktora, invite natin sila sa mga estudyante natin, sa mga parents na gusto nilang pag-aralin yung mga anak nila sa abroad, Makapagtrabaho din doon at doon na manirahan.
I hope that you could find this interview very fruitful at maka-convince sa inyo na pag-aralin ang inyong mga anak sa any country, Australia, New Zealand, Canada, Japan, or Paris, para naman ma-experience nila ang mamuhay at maging independent sa ibang bansa, which eventually will help them in their future. Kasi makakatulong sila not only to themselves but to the family and to the country as well. Kung interesado po ang mga estudyante natin, marami tayong programs na ino-offer sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang institutions, and we are here to help you to make sure na hindi ho kayo magfo-fall doon sa mga illegal uh, recruiters, if I may say. Kasi kami ay working with established university dito na A M A, and at the same time, we are working with more than twenty-five schools abroad. In Australia alone, we have twenty-five, and in uh, New Zealand, more than ten schools tayo. Canada, we have more than twenty schools din doon. And please take a look and strive to be working in other countries to have a brighter, bigger, and a better future, not only for you, but for the entire family.
Please do follow Trident International Education. Ilalagay ko ngayon ang link ng kanilang Facebook page para po kayo ay directly na makapag-inquire na sa kanila. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumubaybay at nakapanood ng R D R Collabs. Huwag niyong kalilimutan na mag-click ng notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also do not forget to follow us on Facebook, TikTok, and Instagram. And available na rin po si Boss R D R sa Spotify. Muli, maraming maraming salamat at magkita-kita tayo sa susunod na episode ng R D R Collabs. God bless sa inyong lahat.